Excuse me, ma'am. Naa palantaw sa imo, ma'am. Kung tinuod ba gani, ma'am? Try lang ko palantaw, ma'am, kung off. Dara, ma'am.
Hello, what's up mga kaparikoy? So narito ta karon diri sa Gitagum kay Manitag Palawan. So diri sa Gitagum sa Palawan mga kaparikoy. So pwede ra ta makasing sanglaw Brenda lagi dire. So atong pangutana mga kaparikoy, nakoy naay bracelet dire ba? Mangutana ta dito sa Palawan o kung true or false ba gani? Tanaw na to, ta abangan niyo unsay resulta.
Sir, naa lang ko ipalantaw ta sa ila, sir, ba kung tinuod ba gani og ha? Excuse me, ma'am. Naa ko ipalantaw sa imo, ma'am. Kung tinuod ba gani, ma'am? Try lang ko palantaw, ma'am, kung off. Dara, ma'am. Ah? Wala na siya? Try lang ako pa-check, ma'am, ah.
Wala ra siya, sir.
Wala na siya. Ah, okay, sige. Salamat kay ma'am. So, sir, salamat kay sir. So, mga kaparikoy, wala raman daw kayo kato. So, katong nagpadala ni nga ipa-double check mga kaparikoy, balik na lang nato padala. Wala ra daw.